Yun na. Good morning mga kamaster. Tayo ngayon sa Baliwag. Yan. Papakita ko sa inyo yung mga manok dito sa Baliwag mga kamaster. Napakagandang manok ng ating kaibigan. Ilan buwan na yung manok mo kaibigan?
Eight months.
Ano ang linyada ng manok mo?
Sagupaan, banded ng Sagupaan.
Ah, bundle ng Sagupaan. Ayan, eight months old. Napakaganda oh.
Pogi oh.
Ganda oh.
Ay, pogi.
Isa lang dala mo ano? Isa lang ano?
Ay, marami ba?
Ah, lima.
Wala yun. Uh, walo.
Ah, walo.
Nabili na yun eh.
Ay, napakaganda man. May cellphone number ka ba? Contact number.
Meron po.
At kunin natin, pa, marami nagtatanong, pinapako yung number. Bali-bali dala niya mga kamaster. Oh.
zero nine four eight zero
zero nine four eight
six three five nine nine two.
six three five nine nine two. Pangalan na yung kaibigan. O, Kuya Daniel, ayan, oh.
Daniel Nabong.
Pakicontact na lang siya. Pakiulit yung contact number ulit. Baka
Ah, zero nine four eight zero six three five nine nine two.
zero nine four eight zero six three five nine nine two. Ayan, oh. Ang ganda ng mga manok niya.
Para tayong manok.
Sagupaan.
Para tayong manok sa akuan. Hindi tayo maubusan ng manok.
Oh. Ano ba? Backyard o uh, farm?
Backyard ko tapos farm.
Ayan, magkasama ito, backyard tsaka farm. Ayan. Ito yung dala niya. Bali-wali yung dala niya manok. Oh. Nakakuha na yung dalawa.
Ako magdala ko sa Bocaue, fifteen, twenty-eight.
Ayan. Ayan mga kamaster, mga manok niya.
Mga banded ng Sagupaan yan.
Mga bundle ng sag Sagupaan, ano? Ganda. Ganda ng cage niya. Bali-wali dala niya mga kamaster manok. Eh.
Bibigay ko sa'yo isang libo, boss.
Ano? Yan. Thank you kaibigan.
Ayun bata kong sa part ko, sir.